Kadotski, alam mo ba na may halaman na kayang patayuin ang manoy mo kahit may edad ka na? Oo, hindi biro. At hindi ito magic ha? Halamang gamot ito na ginamit na ng mga lolo natin noon pa. Ang tawag sa kanya? Tongkat Ali. Tara, pag-usapan natin! Ang Tongkat Ali ay isang halaman na tumutubo sa Malaysia, Indonesia at iba pang bansa sa Asia. Ginagamit ito bilang pampalakas, pampatigas at pampabalik ng sigla ng mga kalalakihan. Kaya kung feeling mo eh, hindi na kasing tigas nung nineteen nineties, ang tropa mo dyan sa baba, baka ito na ang sagot mo. Parang cellphone na naluma, kailangan lang i-charge ng tamang power source. Base sa mga pag-aaral, kaya nitong taasan ang testosterone ng lalaki. Kapag mataas ang testosterone mo, mas mataas ang energy, sex drive, at performance. May mga nagsabing after two to three weeks ng pag-inom ng Tongkat Ali, mas bumalik ang gana at tumagal pa raw sila. Pero syempre, hindi ito instant. Hindi ito magic na inom ngayon, tumigas bukas. Kadotski, kahit si Manoy kailangan din ng training bago bumalik sa peak form. Safe ba ito? Oo, basta tama ang dosage. Karaniwan, two hundred hanggang four hundred milligrams per day lang. Pero bawal ito sa buntis, may sakit sa atay, o kung may prostate issues. At syempre, huwag uminom ng sobra, baka sumobra rin ng tigas. Delikado sa puso yan. Remember, ang too much ay masama kahit sa love life. Kung matagal ka nang walang gana at gusto mong magbalik ang dating sigla, Tongkat Ali ang isa sa mga natural na pwedeng subukan. Pero Kadotski, tandaan mo, mas effective ito kapag may kasamang ehersisyo, tulog at tamang pagkain. Anong masasabi mo, Kadotski? Subok mo na ba? O interesado ka pa lang? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe sa Dotskie T V para sa mga kwentong may tawa, aral at konting kilig sa kalalakihan.